Nandyan na ngayon si Attorney. Kasama din po nila si Attorney Ian C.
Magandang umaga, magandang ngayong ano. Ayan. Yung iba po nandito, nagpapamassage, relax na relax. Nandito naman yung nasa blood chem, nasa blood chem din, no? Nandun ang ating dental check-up, nandun din yung ating, ah, ano ba yung mga malakas ang ulan, eh nandito kayo sa ating medical mission ni Ma'am and Kuya Curly and Ma'am Ate Sara. Nasa ba yung mga may hawak ng placard kanina? Nasaan yung mga placard nyo kanina? Yung gumawa, yung gumawa kanina ng mga placard. Sa ating mga dating, dating kapitan. At ngayon ay konsehal Ron Angeles.
Ngayon, may free check-up, may free na gamot, libre. Ano pa libre? Bunot. Mga lola, magpapabunot pa ba kayo, lola? Ayun.
Natin kung kaya po natin dalhin sa Saint Gerard's Construction Charity Foundation ng personal o kaya ng assistance po, kailangan lang po natin gumawa ng letter request na may ganito, kahit Tagalog po, ako si ganito ay
Uma, nag-uumapaw ang kanyang pagmamahal para sa inyong lahat, kasama ang kanyang mga barangay kagawad. Alright. Okay na po?